Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinagmumulan ng pinakabago at pinakamainit na balita sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update. Ngayon, pumasok tayo sa trending story ngayon, bida sina Gabby Concepcion, Kylie Padilla at Kazel Kinouchi sa isang bagong L A drama series. Nakatakdang bumalik sa D si Gabby Concepcion sa pamamagitan ng pinakaabangang L A drama series na My Father's Wife. Magbabalik sa pag-arte ang versatile T V movie star na si Gabby Concepcion sa pamamagitan ng family drama series na My Father's Wife. Ang huling L A project ng dating matinee idol ay ang primetime series na My Guardian Alien kasama ang Kapuso primetime queen na si Marian Rivera noong dalawang libo at dalawampu't apat. Sa panayam kay Gabby sa Story Conference, ipinahayag niya ang kanyang pananabik na gawin ang malaking proyektong ito sa Y negatibo pito. Another beautiful project once again with Heli. Medyo matagal na rin ako na hindi nakagawa after ng concert. This is a very exciting project, maganda yung title natin ngayon, My Father's Wife. It's a really nice project, maganda yung istorya niya. Magaganda yung story ng bawat characters and again this is a different project, hindi katulad ng mga nagawa natin noon. He added, meron mga twist din siya syempre na abangan na lang natin pag napanood natin. Ang Ili Entertainment Group ay nag-assemble ng stellar cast para sa My Father's Wife na binubuo nina Kylie Padilla, Kazel Kinouchi, Jak Roberto, Arlene Muhlach, Andre Paras, Sue Prado, Maureen Larrazabal, at Snooky Serna. Ngayong maaga, inaabangan na ng Sparkle Prime actress na si Kylie Padilla ang pag-arte kasama si Gabby Concepcion. I'm very excited syempre and maganda rin yung kwento namin bilang mag-ama dito sa show na to. I'm very excited to explore that with him. Very interesting yung story. Samantala, inamin ni Kazel Kinouchi na medyo kinakabahan siya sa kanyang role sa My Father's Wife. She explained, "Syempre kinakabahan ako kasi first time ko rin magkaroon ng ganitong role. From my previous role parang pabagets-bagets lang. Dito have to be like more serious, more mature." Samantala, gustong mag-workshop ni Gabby kasama sina Kylie at Kazel, na first time niyang pagtatrabaho para masira ang yelo. Masaya na makatrabaho ko sila for the first time. We expect na magkakaroon kami ng workshop and I hope in this workshop ma-break ang ice and I'm sure magiging masaya rin naman. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.